Amo na lang gikuha kay luoy sad kaayo niya. Si Manoy dili makaya ni Manoy kay upat kaayo. Gamay pa kaayo ni gibilin sa amoa, mga usa pa lang ni katuig.
Hmm. Napamahal na sa inyo ang mga bata.
Oh, tinuod gyud.
Mga kabro, meron po tayong pupuntahan dyan sa taas. Dyan po. So samahan niyo po kami. Dito tayo dadaan. Hanggang doon po sa tuktok. Hindi po tayo nakadala ng bigas kasi sabi ng uh, mga tao dito sa baba na sobrang matarik daw. Mahirapan tayong magpasa ng bigas. So siguro tingnan natin ang kalagayan nila kung uh, meron ba tayong maitutulong. Shout out po Jordan and Giselle. Yan. Sobrang tarik. Grabe. So, so kailangan meron kang pundong hangin. Hinihingal tayo. Yan, napaka layo na po tayo. Doon po yung kalsada.
Yan. Yeah. Doon pa daw, sabi nila. So grabe mga kabro. Kapag may estudyante dito na pumasok, akyat, baba. So ano dito mga bato, mga hait ba? Yan, so patuloy tayo. Kasi mayroon ng ano, paparating na ulan. Yan, may mga ano dito. Butas. Parang mahihilo tayo sa kaiikot dito sa bundok. Yan. May bahay dito. Diyan. Sirang bahay. Konkreto. Grabe. Ito. Oh, napakalayo. Saan kaya? Dalawang daan, oh. Dito siguro. Ikaw dong, asa man? Dire, dire. Saan? Sabi niya, diretso no.
Dire guro
Dito. Yan. Nalilito po tayo kasi dalawang ano po, daan. So, dito tayo kasi dito ang uh, pinili sa ating kasama. Sige, dito tayo. Tuloy. <coughs> Baka naman din nun. Ay. Oh, yan. Meron ano. Dito siguro. Sobrang tarik.
Ayan, may mga maisan na dito. Mag-ipon muna tayo ng hangin. Kasi sobrang hinihingal tayo, oh. Tingnan niyo. May mga ano dyan sa taas. Hello! May mga dalaga. Day, asa balay ni Joy? Joy nga titing. Dire yan? Dire yan? No? Ato pa daw ta dito. Doon sana, no?
Hmm.
Nagkamali tayo ng tinahak. Okay naman. Merong mga tao. Hi. Tanawa lang eh. Sabi ko dito. Ano? Ayun po mga kabro, patuloy tayo. Tanong tayo dito. Doon pa daw sa unahan. So napakatuktok na po. Nasa tuktok na po tayo ng bundok. Grabe. Tuktok na talaga. Hinay daw ako. Tayo.
Sunod ang iring.
What? Ayan, may ano dyan oh. Kurig. Oh, may bahay pa doon oh. Hmm? May malaking bahay. Tutso ata diri. Grabe, napakalayo ba?
Naligaw kami ng daan. Doon sana tayo, sa kabila, kabilang daan. So dito po ang pinili natin. Kaya hindi tayong magawa. Hindi, ah, uh, ano po, patuloy tayo. Ano yung panggatong? Ano? Ano panggatong? Ano kaya nangunguha? Wala. Layo pa. Doon siguro. Taawa tarik ng kon. Bundok. Baka may bahay. Delikado sa kuan dito. Sa bagyo ba? Kalayo, grabe. Sobra. Laki din talaga. Yan po uh, mga kabro. Kaya interesado po kami umakyat dito. Kasi may nakapagsabi po na may mag-asawa po na nag-ampon sa, ka, sa ano po, pamangkin nila na wala ng mga magulang. So, pasukan na. Baka naman makatulong tayo sa mga bata. Makapagbigay po tayo ng pambili ng mga gamit sa school. Sinamahan po tayo ng siguro kapitbahay nila. Kasi hindi pa natin alam. Uh, naligaw po tayo. Uh, malayo pa daw sabi nila. Grabe. Pero, pero may mga bahay oh. Ito pala yung daan na sinabi niyo. Sayang yung mga mais ngayon ba? Inuod. Layo pa daw? Ang ganda ng tanawin dito.
Ano na, ano ka dong? Dito daw. Parang walang daan. Saan yung gibuhat? Ah, bay.
Ano raw na?
Ay, building.
Oh.
Unsa na siya kanang basket?
Basket.
Ha?
Basket.
Hmm. Unsa man ni pakyawan? Job out siya no?
Oh.
Hmm. Asan ang asawa mo?
Na dito ay ito spikas.
Hmm. Adiyo na mo ha.
Ah.
Salamat na dong. Yan, bigyan natin ng pambaon si Dodong. Ito nga, pambaon mo dong. Ah, sa Lunes, no?
Salamat ya. Oh.
Kasi Sabado ngayon. Ito po yung bahay nila.
Hello.
Ay.
May hapon.
May hapon po.
Layo din ninyo ha?
Layo kayo oy.
Ha?
Sagkaon kayo.
Oh, mo na yung balay.
Oo.
Ate? Hmm. Akala namin malapit lang.
Layo kayo.
Pangalan mo?
Ah, Mary Joy.
Mary Joy, no?
Mm.
Saka si Titing, asawa mo.
Mm.
Ito yung pamangkin mo?
Mm.
Yun po sila po yung mga pamangkin ni Mary Joy.
Mm.
Itong apat na mga bata ay walang mga magulang. Yan, may nakapagsabi po sa atin. Totoo ba ate na sila ay walang magulang?
Mm. Wala. Kay nibiya man ang mama.
Nibiya.
Mm.
Umalis ang nanay nila. Apat sila, ate.
Mm. Upat sila.
Kawawa naman, no? Nag-aaral ba sila apat?
Ang kaning duha nag eskwela din ang katong duha pod wala pa.
Eskwela. Hmm. Sinong ano nila?
Ang kinamagwangan kaning laki.
Kanang kakatanda? Ito, laki.
Mm.
Ito, pangalawa.
Mm.
Babae, laki.
Babae.
Babae. <laughs> Yung gupit kay panglalaki.
Ipang panglalaki o ipang upawan.
Ang pangalan sa kwan?
<laughs> Si kuan, ah, Joseph.
Joseph at saka si Julia.
Julia.
Julia
Si Gisa o si Junalyn.
Gisa Junali, no?
Ang kinagamyan.
So, dalawa pa ang nag-aaral.
Ali nin. Nin.
Sige lang, okay lang po.
Man malabo ka manok. Ali diri, ali diri.
Ah, Ate Mary Joy, nag-aaral ang mga bata, dalawa. Saan po sila nag-eskwela?
Sa Binabag layo pud kaayo.
Napakalayo, no? Tsaka, bukid na, matarik pang daan ba?
Mm.
Paakyat, pababa, pag ganun. Ganun, no?
Mm mm. Mm.
So, ito, dito kayo nakatira. Dito ba kayo nakatira, ate?
Mm, diri.
Eh, malaki-laki man naman yung bahay niyo, no? Kaso lang walang kuan. Katri ba?
Mm, tibuok ra ah, wala.
Saan man kayo matulog?
Naguba man. Naguba ang kuan among katre.
Dito sa simento kayo matulog, ate?
Oh, sa semento ra nimo kuan.
So, mayroon kayong sapin nyo.
Tabla.
Ha?
Tabla nga kahoy.
Tabla?
Oh.
Yan po. Mayroon naman silang ilaw kasi may kuryente naman dito. Ang trabaho ng asawa niyo ay ang pag pagpag, basket, no?
Pag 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 basket oh, pag pag tawag na mo ana oh.
Mm, magkano rin ang isang basket na matapos ninyo?
Ah, ang ang kuha sa mo ang kuan depende sad kung naman po time nga malangay sa usa ka semana makahuman mig tagtulo ana.
Tagpila po ng usa.
Tag seven hundred fifty.
So, okay na, no?
Ah.
Maka kuan gyud, makapalit gyud og mga panginahanglanon, no? Mm, interesado lang ni Ate Mary Joy kasi may nakapagsabi sa amin na kayo raw ang nag-ampon sa pamangkin ninyo.
Mm. Mm.
Kasi wala na silang magulang. Ang tatay nila nasaan?
Nasa Cebu.
Nasa Cebu. Anong trabaho sa tatay nila?
Construction.
Construction. Mag-uwian ba dito? Magpuli Andre?
Ah, katagsara pud kaayo.
Tagsara?
Katagsara kayo siya magulian.
Pero mag
Naa kanang sama na ng mga na kalag-kalag, December, mora.
ah, pero magpadala sila ng suporta sa mga bata.
Ah, oh, magpadala sa usahay ra sad.
Minsan lang.
Mm.
Ganun po ba? So kawawa naman sila, no? Kayo ang tumatayong magulang sa upat, no?
Luoy jud kaayo. Upat.
Hmm.
Kumusta na ate ka nang kumpleto na ba sa gamit ang duha nga nag-eskwela?
Dili pa kaayo. Kuan pa lang naa sa ilaha kanang mga notebook ug papel lang.
Notebook, papel.
Mm.
Oo ba? Mga bag, nana sila.
Naay bag.
Sapatos, ano?
Walay sapatos.
<laughs> May sapatos. Mm.
Wala pa pud kay uniform.
Hello. Wawa sila, magkamukha sila tatlo.
Mm.
Sila apat, no?
Mm, ay, sige.
Umalis ang nanay nila, hindi na ba nagparamdam?
Sa primero, amo tong sige text, sige chat namo nga kanang mo pakuha lagi unta kay luoy pud kaayo ba mo to kay niana naman lang siya nga di na lang siya manginlabot.
Mm. Mm.
Naami naman sa chat namo sa cellphone, di na kuno siya manginlabot kay iyang pakasalon gani si Manoy. Anya kay wala ba antay labot ang mga bata nya amo na lang gikuha kay luoy sad kaayo nya.
Pero, mm-mm.
Si Manoy dili makaya ni Manoy kay upat kaayo gamay pa kaayo ni gibilin sa amoa mga usa pa lang ni katuig.
Mm. Kapatid mo ang uh, ang tatay ng mga bata.
Ang laki ako oh.
Ganun po ba ate? Napakahirap, no? Kasi maghahanap pa talaga sila ng ina ba?
Oo.
Pag-aruga. Pero, uh, mabuti naman yung asawa mo. Okay lang.
Ani okay ra man pud hinuon nalipay pud siya kay aron na ilangas-langas bay.
Mm. Mm. Mawagin, no? Wala ba kayong anak sa asawa mo, ate?
Wala.
Mm. Mabuti, no? Ah, kayo lang ang umampon sa pamangkin ninyo, no?
Ah, oo.
Bihira lang ngayon kasi
Kadugo ra man pud nako.
mm, apat po.
Lain sad kay adto sa lain.
Mawagin ate, no? So, napamahal na sa inyo ang mga bata.
Oh, tinuod gyud.
Mm. Okay lang, ah. Magdasal lang tayo na malusog ang mga ano ba, pangangatawan nila sa mga bata, no?
Buyag.
Mm. Hindi magkasakit. Pero sobrang hanga ako sa inyo, ate, dahil uh, nagawa po ninyong buhayin ang pamangkin ninyo na <laughs> wala nang mga magulang.
Mm.
Tatay mayroon pero bihira na lang umuwi, no?
Mm, bihira lang kaayo.
Mm-hmm. So ngayon ate, uh, matanong, may masaing pa ba kayo?
Ay, sige,
Ma napa may bugas malungan?
Na, na magamay na lang. <laughs> Gamay na lang kayo.
Maliit na lang. Mm-hmm.
Hello, Titi.
Hindi kami nakadala ng tinapay ba? Eh, nakalimutan namin. Ate, ah, meron po kaming ibigay sa inyo na ayuda po. Ibili po ninyo ng pagkain or kung may kulang ang mga bata, bilhan ninyo ng mga gamit sa school, ha? Mm.
Mm.
Ito po ate, tanggapin po ninyo ate. Yan, shout out po uh, Jordan and Giselle. Uh, sila po ang napili natin, sila po ang napili natin bigyan ng ayuda po kasi apat po yung binubuhay ni ate na pamangkin po, wala ng mga magulang. Ate, ah, tanggapin po ninyo ate. Ito po ate.
one thousand, two thousand, three thousand.
Kuya, ani.
Ano te?
Kuya.
Kuyawan ka?
Oh.
<laughs> four thousand, four thousand, yan, five hundred, six hundred.
Apo.
Galing po yan ni Jordan and Giselle.
Salamat kaayo sa naghatag ani nga na naapilin taon mi aning pag-vlog. Maraming salamat Sir Jordan and Ma'am Giselle. Daghan na kayo nig katabang sa mama. Kapalit ako mga requirements mga bata ani.
Mm-mm. Mm po. Mm. Yan. Ate, ah, yan po ang uh, uh, maibigay namin sa ngayon. Uh, magpapasalamat po tayo, no, sa Panginoon na uh, kahit sobrang layo, kapunta kami dito. <laughs> Hinanap talaga namin kayo. Ilang taon na yung bunso, ate?
Kuan, duha na ni katuig.
Mm.
Pag abot ani kay mga usaon, mao pay pag-usa jud katuig ani niya.
Saan pa? Oh. Mm.
Ya, karon duha na.
Duha na? <laughs> Mm, sige lang ate, no? Uh, uh, meron kayong mga anghel. <laughs> Mm.
Kaluy-an lang gyud in taon sa Ginoo. Kung maswertean lang gyud in taon.
Yun po. Kung may eskwela sila ate, layo kayo, no? Maglakaw ra.
Maglakaw lagi kana laging mabuntag sumar kanang samot na madugay kasi na mga mata ani nila kung kawunon pa pod niya. Inig kuan magdagan-dagan kung malate na.
Mo ba? Nya imo na silang ihatod ko ate.
Ihatod ato sa kong bana.
Mm, mo ba? Mag maglakaw ra, maglalakad lang.
Oh, maglakaw ra niya hatod ko ha ini kahapon.
Mm. Mo ba? Mm, so kayo na lang ang bahala sa binigay namin uh, tulong ate ha. Uh, biyaya. Matanong ate, sa dito sa bahay niyo mayroon naman kayong kuryente, no?
Mm, naa.
Yung tubig niyo dito.
Uwan. Ang imo amo ikaligo kay ilaba uwan, then ang among iimnon adto gid maghakot sa ubos.
Ulan. Yun. Sige ate ha. Uh, di lang mi magsaad kung makabalik pa mami diri, no? Magampo lang ta sa Ginoo. Basin na ay maluoy pod sa mga bata, no?
Mm.
Uh, magpaabot ng ano po, ayuda. Kasi marami po sila, apat.
Daghan gid mo. Pero buyag gid in taon.
Mm.
Wa ko magdahom gyud nga naay maabot jud, nakalitan lang gyud ko.
Mm. Mm. Hindi yan pautang ate. <laughs> Kusang bigay namin yan ha.
Salamat kayo, boss. Kuan ba? <laughs> Nangari po mo. Ngayon lang salamat.
Mm. Mm. Sige, isa pa yan ha. <laughs> Mm.
Ah.
Yan po, napakasipag po ni Kuya, oh. Mm. Mm.
Hmm. Sige kanang di nami magdugay.
Ah.
Ari sa ami ha.
Ah, sige, salamat kayo pa sa pag ari.
Oh, sige. <laughs> Bye-bye mga bata. Wa mi kadalag ko anda.
Bye-bye. Bye-bye.
Ban.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Kamu. Hmm, bye-bye. <laughs> Luya po. Sige ha.
Kaya mo, amping.
Napakalayo po yung paaralan nila dito. Ilalakad lang sa daan na matutulis ang mga bato. Kawawa naman po yung naninirahan dito. Titiis sila sa bundok. Shout out Miss L C one thirty, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, at sa lahat ng mga viewers. Maraming salamat po sa panonood ninyo. God bless us all.